Ay, people, uwi na kami. Ano tayo? Uwi na kami. Habang pauwi kami, tingin-tingin kami ng mga dahon-dahon. Mga herbal. So may nakita kami isang buto. Buto na bato na lumulutang. Yan. Hindi natin alam kung ano yan. Tingnan nyo people, na lutang. May lumulutang. Oh. Gumagalaw pa. Yan. Nalutang siya mga people. Tsaka, ba't siya gumagalaw, no? Or dahil sa ah, agos.
Agos.
So, sa agos. Pero ito people,
Tuktok mo.
Tuktok natin, tingnan natin na kasi ito natagpuan natin, lutang na. Hindi natin mawari anong klase kasi parang bato people. No? Ayan na. Pauwi na kami, galing kami sa baba. May nadaanan kami. Tingnan natin para hindi tayo mapeke. Kailangan natin ng, kasi legit tayo eh. Kailangan natin ng patunay kung ano yan. Kaya kinukuskus natin. So, habang kinukuskus natin tong bato na to, bato, lutang na bato people. Yan. Hindi siya nagbabago. Ang pakinggan ninyo yung tuktok ng bato. Ito ba? Ito. Ito bato. Ito bato ha. Bato. Pakinggan nyo yung tuktok. At saka yung tuktok nito. Pareho. Hmm, pareho, bato. Pag ito naman. Ito ngayon sa paggagala-gala namin dito sa kabundukan, sa kailugan, ang natagpuan namin, yung batong lutang. Na, yun nga sabi ko sa inyo, may lumulutang. Yan, jackpot tayo mga people. Pero ako easy lang, no? Pag nakatagpo ako ng mga ganyan, easy lang. Legit po niya people, inulit ko lang yung pag-live natin kanina. Gawa nung ano people. Ah, doon natagpuan yan. Tapos tinesting natin sa tubig. Sabi ko, ang klase, itim kasi siya eh. Oh, itim. Lutang. Yan yung lutang na bato. Swerte po yan, lutang na bato. Kasi pag lutang na bato mga people, o lutang na bagay na, na makukuha ninyo. Yan, patuloy tayo sa paglalakad. People, oh. Di rin naman siya, malaman ko to, para siyang buto na nagiging bato. No? Buto ito na naging bato, people. Lutang. May mga bato, mga buto kami. Ah, ano, hindi lutang. Lubog.
Yan. May mga, alam nyo people, pagka ang isang bagay lutang, iahon ka sa kahirapan, hindi ka babagsak kahit sino magpapabagsak sa'yo. Walang, walang mangyaring kabagsakan. Dahil palubugin man ka man ng palubugin, aahon ka pa rin ng aahon, mga people. Kaya, ito, tingnan nyo. Bato natin doon. Ano ba? Lutang pa rin siya, people. Oh. Yan, lutang talaga. Yan ang himala na nakuha natin, natagpuan natin, people. Kasi, kinuku- kumuha kami, ang kinukuha namin, puro mga bato lang. So ngayon, biniyayaan naman kami ng maraming langgam yan dyan, be. Maraming langgam ngayon. Biniyayaan naman kami ng batong lutang. Oh, yan people, oh. Hindi yan alog. Hindi kalog. Ar, di ka tayo ma-slide. Hindi yan alog, people. Yan. Aray, daming langgam talaga. Ha?
Ano natin yun?
Oh, aray. Grabe mga langgam ngayon. Daming bantay. Daming bantay. Di ka makaano, makaporma. Daming bantay. Kaya nakuha natin yung bato eh. Batong lutang. Yan ang natagpuan natin, batong lutang. Habang pauwi na kami, nakita namin na sa daan. Sa daan po, promise. Kaya pinakita ko lang sa inyo na nalutang. No? Yan. Eh, para sa akin, pagka nakakita kami ng mga uh, yung mga ano, mga mutya, people. Uh, masaya na kami niyan, ordinary na. Maraming salamat, kaibigang kalikasan, sa pagbiyaya niyo sa amin ito. Uwi na po kami, kaibigan. Yan. Ganyan po ako di sa kalikasan. Pag ako napunta dito, papaalam, uh, nagpapasalamat. Ganun din po ang aming biyaya. Ito hagunoy kasi. Itong hagunoy na to, people. Panggamot to sa sa ano ng aso namin. Ah. Ay. Kalive tayo dyan, people. Ah, maraming salamat. Kukuha muna ako ng mga hagunoy. Eh, mga galis po kasi ang aso namin, people. Maraming salamat. God bless po.